Kulong at multa ang napala ng isang lalaki sa Davao City makaraang magpanggap na nahold up ng mahigit tatlong daang libong piso. Yan ang ulat ni Julius Pacot ng P T V Davao.
Miyerkules nung nakaraang linggo nang dumulog sa Bunawan Police Station ang negosyante na si alias Mike na residente ng Lower Mahayag, Davao City.
Kapulisan nga kuhaan kog kwarta nga nagkantidad og
Na hold up daw siya sa Purok Mudyang kung saan siya hinarang umano ng apat na taong sakay ng motorsiklo. Ayon sa kanya, nasa three hundred twenty thousand pesos na cash ang natangay ng mga hold-upper.
Mo ay na lang padayon kay dili ni makatabang sa tuwa.
Pero nitong araw ng Biyernes, inamin niyang nagawa niyang magsinungaling dahil sa problema sa pera.
Tawagan ako sa mga katawhan nga dili ta mag buhat og ingani kay di gyud ni makasolba sa mga problema. Nagi mao gyud ni atong gi mao gyud ni ang kuan sa akong kinabuhi karon.
Humingi din ito ng tawad sa kanyang nagawa. Pinayuhan niya ang publiko na huwag gayahin ang kanyang ginawa. Pero kalaboso pa rin si alias Mike dahil desidido ang Davao City Police Office na kasuhan pa rin si alias Mike. Naperwisyo kasi ang otoridad na pinagbuti pa ang investigasyon base sa kanyang sumbong.
Problema. Makasamot pa hinuon gumikan kay sa iyahang gibuhat, sir, nga pagpanlimbong og uh, murag ila na po niya ang kapulisan.
Mm.
Ato po siyang filean, sir.
Kasong unjust vexation ang haharapin ni alias Mike na maaring makulong ng isa hanggang tatlumpung araw at multang lima hanggang dalawang daang piso.
Kay akong kwarta nga nagkantidad og three hundred twenty, three hundred twenty thousand.
Julius Pacot para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.